Ginapahayag listahan sa mga parokyano sa nadakpan sa drug buy-bust operation sa Barangay Barrio Obrero, Lapuz, ginkumpirmar sa Barangay Council. Pila sa mga nalista aktibo pa suno sa barangay o kung sa punong barangay. Si John Sala nakatutok live sa Zone three, Barangay Barrio Obrero, Lapuz, Iloilo City. John?
Jer, sa pihak sang maid-id nga kampanya sang uh, barangay, may ara sa gihapon nga mga residente nga nagapakigbahin sa illegal nga buluhaton kaangay na lang sa pagpakigbahin sa illegal drug trade. Gani panawagan sang Barangay Council, untatan na ini.
Isa ka text o kung tawag lang kay alias Joey, ang illegal nga droga, ara dayon. Amo sini kapo suno sa Regional Police Drug Enforcement Unit ang pagbakal sang droga sa subject sa drug buy-bust operation sa Zone three, Barangay Barrio Obrero, Lapuz. Nakuha si alias Joey sa one point one million pesos nga balor sang suspected shabu kag isa ka papel kung sa diin nalista ngalan sa mga parokyano sini sa ilang barangay kag ang mga ginapahayag may utang pa sa iya sa nakuha nga supply sang illegal nga droga.
Nakakuha kami ng listahan sa kanya, papel, mga pangalan, sir, ng may mga may utang at uh, mga gumagamit sa kanya.
Ginkadismaya sang punong barangay sang Barrio Obrero Lapuz ang ining impormasyon dalatuan nga sa ilang barangay nagbalik naman ang pagduging sang illegal nga droga. Dugang pa sini, nakita niya mismo ang nasambit nga lista kag mayara sang ginabulubanta treinta ka mga persona nga nalista.
Iban di ti sigurado ko active gini kiti mga parokyano ya mo amo ning mga nagapuluwa sa iya kag uh, allegedly amo ning mga listahan niya nga nagakadto guro siya kag amo na nagakuha. Nadismaya gid ako kay do kadamo gid, kadamo gid sang sang listahan nga to. Uh, ang iban ti hindi man tuliwan sa aton kilala ta gid. Uh, ti, medyo tan-aw ko daw nagalala gid ang drugs.
Makapila ka beses na ginsapol sang barangay ang mga namonitor nga nagapakigbahin sa gihapon sa illegal drug trade sa barangay, gani makatilingala para kay Kunlo nga madamo sa gihapon ang yara sa listahan ni alias Joey.
Kung samtang may tiyempo pa, untat na kamo. Uh, kung hindi niyo kaya paguntaton, hindi kamo di sa barangay ko or sa iban man nga barangay, kay pasensya na kita, wala pa sino-sino.
Liwat ka sa pulon sa Barangay Council ang mga drug surrenderees kag ang ilang mga pamilya agod masiguro nga mapanas ng illegal nga droga sa barangay.
Jer, suno kay punong barangay James Kunlo nga mas pagahugton pa nila ang monitoring sa mga persona nga yara sa listahan ni alias Joey. Kag mas pagahugton man nila ang ila nga monitoring kag ang ila nga koordinasyon sa kapulisan agud nga mapapas na ang illegal nga droga diri sa barangay. Jert.
Madamo gid salamat sa update, Kapuso John Sala.